Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Madisiplina sa trabaho at may ugaling masungit ngayong araw, ayaw ng usapang mahaba, at inaabala kung may ginagawa na, at maingat lagi sa mga gagawin para makapamunhay ng maayos, ayaw ng usapang may pakiusapan lalo na kung sa pera, at sa trabaho dahil nasa isipan ay mali na ang ganoon, sigurista at ayaw ng nakikisuyo sa ibang tao. Ayaw ng may utang na loob, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa mga bituin, matipid sa pagpapalabas ng pera, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color red, number twenty-four, number thirty-six at number nineteen. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Masipag ang laging dalang ugali para makagawa ng ikakasaya. Sa buhay ay makagawa ng masayang buhay pamilya, laging maingat sa ginagawa ay kung may pinangako ay totoo pa rin, ayaw ng mga usapan na may utangan ng pera, at mga suhulan, at kung gumagawa na ay mas gusto ang nag-iisa, at ayaw ng usapang may kalokohan, pagtungkol sa pera, at mga relasyon, dahil may takot na mabalikan ng kamalasan, na tinatawag na karma. Maaruga sa magulang, handa laging makatulong, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, may kaluwagan magpalabas ng pera sa pamilya, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color gold, number thirty-eight, number eleven at number twenty-four. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Hindi kagad nagtitiwala lalo na kung nasa trabaho. Dahil inaalagaan na magkaroon ng mahabang pinagkakakitaan. Kaya laging maingat sa sinasabi at mga ginagawa, mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa, naninigurado sa kilos.
at sa gagawin sa buhay, nang makapamuhay ng matahimik na masaya na kasama ang pamilya, ayaw lang ng mga usapang tsismisan, at laging nilalagay sa isipan na maging matapat sa mga ginagawa, nang walang makuhang problema sa buhay. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa mga bituin, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white number nineteen at number twenty-five at number sixteen. Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Masaya sa ginagawa at madisiplina kung nasa trabaho. At ayaw ng nagpapataan sa dapat na gagawin, mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa, na masisiyahan sa mga ginagawa. Dahil walang aabala, may striktong ugali at hindi gagawa ng pwedeng masira sa trabaho, maaruga sa buhay pamilya, lalo na sa maayos na pagkain, para maging malulusog ang mga katawan, at laging gumagawa ng plano sa mga gagawin. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color red number twenty-six, number five at number thirty-three. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Masipag wala sa isipan ang magpataan sa mga gawain. At ayaw ng nagmamadali, sa dapat na magagawa, mas gusto ay matapos ng maayos ng walang pagkakamali. At laging nasa isipan sa trabaho ang kasipagan ang siyang puhunan para umasenso, hindi nakakaramdam ng kapaguran sa mga ginagawa. Ayaw ng mga usapang paligoy-ligoy, at mga usapang kaberdihan na babastusan, at pag nasabi na ay gagawin dahil naipangako na para makakuha ng respeto sa mga nakakausap. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, may katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color blue number twenty, number thirty-four at number five. Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Masaya ang isipan sa mga gagawin dahil kikita ng maayos na pera, laging sinisigurado ang sinasabi lalo na sa pagkita ng pera, ayaw ng may malalamangan sa tahanan.
ay masayang mga tawanan, ang gusto na nagbibigay ng inspirasyon para maging masipag sa ikakaganda ng buhay pamilya, at matapat sa hanap buhay. Ayaw ng mga suhulan ng pera, na mga usapan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, may katipiran sa paglalabas ng pera, malambing sa pag-ibig, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number twenty-three, number nineteen at number ten. Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Madisiplina at masipag sa trabaho, at hindi kayang paglakuan dahil matalas ang isipan na mahusay, gumawa ng maayos na pamamaraan kung trabaho ang pag-uusapan. Laging nasa isipan ang kasipagan ang puhunan para sa pag-asenso sa pamumuhay, hindi nagpapataan sa mga dapat na gagawin, masinop at hindi gagawa ng pwedeng ikasira sa trabaho, maaruga sa magulang at laging handa makatulong, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, may katipiran maglabas ng pera sa ibang bagay, dahil sa pamilya ang perang naiipon, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number twenty-four, number seventeen at number thirty-six. Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Madisiplina na matahimik dahil gusto ay nakakagawa nang walang aabala, at pag may sinabi ay gagawin at hindi
Basta mapapakiusap kung mali ay mali, at sa pamilya ay mahaba ang pasensya, para mas maitatama ng maayos ang nakikita na dapat na itama. Ayaw makakausap hanggat maari ang puro kay abangan na mga sinasabi. Ayaw nang nakikisuyo sa ibang tao, ayaw nagkakaroon ng utang na loob. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, matipid sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number twenty-two, number fifteen at number thirty-six.
Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, matyaga sa mga ginagawa, at may ugaling matahimik ngayong araw para makagawa ng mas maayos, at mayroong striktong isipan at kaya, ayaw ng mahabang usapan, mas gusto ang maghanap buhay, ayaw ng mga usapang suhulan ng pera, sa isipan ay ayaw ng ganoong pera, na maiipon dahil may takot na mabalikan ng karma ng kamalasan, ayaw ng mga usapang biruan at chismis sa buhay ng ibang tao. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, may katipiran sa pagpapalabas ng pera sa pamilya nakalaan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number twenty-one, number thirty at number fourteen. Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, maunawain na mahaba ang pasensya sa trabaho para mas maging maayos ang lahat, at ganoon din sa tahanan, mas mahaba ang pasensya para laging masaya ang tahanan na nakakaipon ng good vibes ng swerte, at madisiplina na matyaga nakatuon ang isipan sa trabaho para mapaganda ang kabuhayan, at hindi kagad nagbibigay ng pagtitiwala, dahil laging maingat sa trabaho at masipag, at ayaw ng mga palusutan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa mga bituin, matipid sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color pink, number twenty-two, number five at number thirty-three. Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, madisiplina sa ginagawa, pag-oras ng trabaho, ay ayaw ng mga chismisan, laging sa trabaho nakapokus sa ginagawa, at may strikto pag-uugali, dahil gusto ay malinis na trabaho, sa pagkita ng pera ay ayaw ng mga kalokohan, at makakalamang sa ibang tao, pag nangako ay gagawin, kaya madalang mangako ayaw ng may iniisip na gagawin, wala sa isip ang magselos, tiwala sa mahal at tiwala sa pagmamahalan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, may katipiran sa pagpapalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color white, number twenty, number thirteen at number twenty-seven.
Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May ugaling masungit na maselan pag oras ng trabaho. At kung gumawa ng dapat na gagawin, ay matahimik para mas makatapos ng maayos ng makaiwas sa pagkakamali. Ayaw ng mga may kalokohan sa pagkita ng pera, at hindi basta kayang pakiusapan dahil may paninindigan, at maaruga sa buhay pamilya, lalo sa mga kalusugan ng makakaiwas sa gastusan, masayang gumagawa na nagbibigay ng kasipagan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, pahinga ng katawan, at isipan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color silver, number seventeen, number twenty-five at number forty-two.